Isang bata sa Wisconsin, U S A humingi ng tulong sa nine one one para sa kanyang assignment sa math. Tunay nga naman na marami-raming mga tao ang merong love-hate relationship sa subject na math. Kaya naman may ilan na pinili na lang mag-hire ng tutor. Ngunit ang isang sampung taong gulang na bata sa halip na sa pamilya o sa tutor magpaturo, tumawag ito sa nine one one. Ito ang buong kwento. Kamakailan lang ay nag-post ang official social media account ng uh, Shawano Sheriff's Office ng isang kakaibang tawag na natanggap nila mula sa isang bata. Ipinakita sa post na isang sampung taong gulang na bata ang tumawag sa kanila dahil nangangailangan nito ng tulong para sa kanyang assignment sa math dahil hindi rin daw magaling sa subject na iyon ang kanyang pamilya. Ayon naman sa pahayag ni Sheriff George Lenzner, pinaliwanagan ng dispatcher na si Kim Cross ang bata na hindi ginagamit ang nine one one para sa mga homework. Ngunit sinubukan niya pa rin itong tulungan. Pero nang malaman ng dispatcher kung ano ang problema na kailangan sagutan ng bata, ay sinabi na hindi niya ito kayang sagutan. Kung kaya naman naghanap siya ng iba makakatulong dito at nakontak si Deputy Sheriff Chase Mason. Inamin naman ni Deputy Mason sa isang report na hindi rin siya magaling sa nasabing subject, ngunit sinubukan pa rin niyang tumulong. Dumating si Mason kasama ang kanyang stepson na kasing edad lang ng nasabing bata. Binigyan niya rin daw ito ng business card at sinabing handang tumulong ang nine one one, ngunit pinaalalahanan na kung concern nito ay hindi life-threatening, sa non-emergency line na lamang ito tumawag. Umani naman ang post ng napakaraming comments, likes at shares na naglalaman ng sabot-saring komento. Kung saan may mga nagpapasalamat dahil may nabasa raw silang feel-good news at kung saan meron ding mga nagsabi na para sa isang bata, maituturing ang pagsagot ng math problem na isang emergency. Ikaw, anong masasabi mo sa nakatutuwang kwento na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.